Maulap na naman, mga kadugo, ang ating kalangitan dito sa aming lugar dahil meron na namang tropical storm na nabuo dito sa northeastern portion daw ng aming region, North Luzon. Yan, mga kadugo, oh. Wala na namang init, umaambon-ambon naman na naman. Dahil sa malakas na hangin at ulan kagabi, mga kadugo, ito ang nangyari dito sa mga ilang palay na hindi pa naaani dito sa ating lugar. Kumusta kayo, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo? Welcome to another vlog dito sa Levy Nacino Vlogs. On the way tayo, mga kadugo, sa Bugoy's Farm. Muli po, ako ay inyo pong samahan sa umagang ito dito sa aking YouTube channel. At dahil sa malakas na ulan at hangin kagabi, mga kadugo, ay may mga nabuwal na puno ng saging. Madami, mga kadugo, ayun oh. Oh. Dito sa Bugoy's Farm. Ayan oh, mga kadugo. Ayan oh, ang dami. Hindi pa bagyo yon, mga kadugo. Ulan at hangin lang. Oh, ito na yung nangyari sa mais ng aking pamangkin. Wala na siyang kikitain dito. At marami ang saging na nag-irig, mga kadugo. Ayan, oh. Oh. Oh my God. <laughs> Pero alam ng Diyos ang kanyang ginagawa, mga kadugo.
Pero ito, wala na talaga ito. Sayang. Hindi kasi napakikyan, napasabwagan, kaya ayan, nabuwal. Talagang hindi, ano na, araruhin na, ipakain na lang sa baka. <laughs> Wala na ito. Wala ding bunga yan. Ang liliit, oh. So, ganyan talaga ang buhay, mga kadugo. Yan. Malungkot. <laughs> Marami ang nabuwal. Marami ang natumba, mga kadugo. Oh. Ikutan natin, mga kadugo. And then, mag-alis tayo mamaya. Putulin natin yung mga natumba. Ay, doon lang, mga kadugo, ang natumba. Doon, banda doon. Siguro dahil doon nanggaling yung hangin. Naalis ko na, mga kadugo, yung mga dahon na nabali at naputol ko na pati yung mga puno ng mga lacatan na nabuwal. Kagaya nito, mga kadugo, oh. Ayan. Pinutol ko na ganyan. Inayos ko. So, hindi na pangit sa paningin. Maganda na, <laughs> mga kadugo, kasi naalis na yung mga dahon at puno na nabalit na buwal. So, pero itong mais ng pamangkin ko, mga kadugo, wala na ito. Yun yung bunga, oh, mga kadugo. Ang laki pa naman. Yun, hindi pa pwede. Lugi siya dito, mga kadugo. <laughs> Dito banda, dapat maalisan ng mga dahon. So, hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito. Muli, salamat sa mga nagsusubscribe. Thank you po sa mga nanonood. Salamat po. God bless you more po. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, God loves us so much.
Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus Christ. Mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Alisin natin ito. Bye-bye!